Magandang hapon ya.
Lingkuran.
Sige lang. Dira. Kamusta naman ato sitwasyon
Na mao ni. Eh kasi marzana akong sitwasyon.
sa imong panginabuhi?
Lisod.
Anong trabaho mo ngayon araw-araw?
Wala na. Ang trabaho ko ron, mamunot ra kan. Um, mamunot.
Mag ano ng ah, ng lubi?
Hmm. Kaya pa may nagpa kuan dayag.
Sa imong adlaw-adlaw na imong pangkaon o labi na sa imong mga gasto gastuhon sa ipalitan ng mga sudan,
Ay na. Nailay doon. Na Yeso doon ay kay ay kita ma nimo.
walang ulam. Si kuya kasi walang trabaho, tapos yung trabaho niya mag ano lang ng mga ng mga ano yung tawag sa lubi.
Hmm. Bunot. Mamunutan lubi. Amo rito pan muna ako. Unsay kuan ah. Ang
Sa imong pagtulog ya, dili ka maglisod ka ng imong higdaan. Diya tagilid naman na nya imong mga dingding guba na.
ang kaya Mister yan.
Tagilid. So pila pa gani mo magsuon niya diri ya?
Napuyo patay ang tuyo.
Napulo mo magsuon, napatay ang tulo.
Hmm. Hmm, patay ang tuyo.
Mao.
Ah, kaya harap ito mga mga hmm.
<clears throat> So mahigda ka diya unsa may mo kuha ni hanig diya sa imong higdaan?
Aga may banig ko.
Moskitero wa pod.
Jaon.
Ana po'y muskit.
May maskita ko, haboy.
So daghan may hilam diri.
Ano na. Punto ka na po nahilam.
Wala po'y C R ninyo, wa po'y sakto nga tugnaan. Dingding.
Ito siya na ko pero yung dingding.
Mo gani wa po'y dingding. Imong haligi mao lang naglig-on.
Amo ka nga ito.
Itong gilid sa lubi.
Ana, kung ko magtakilid na. Yan na.
Unsa pa imong kuan gani sa una ya katong di ba boxingero ka sa una?
Oh, boxingero ko. Abot, abot, abot sa Thailand, Korea, Japan.
Sa asa man ka na boxingero? Sa Thailand?
Hmm.
Abot ka dito sa duwag boxing?
Hmm.
Unsa may pangalan nimo sa boxing sa una?
Ako pa yan si Rocky Marshall.
Si Rocky Mal- Marshall sa boxingero.
Marshall. Hmm.
Si kinsa po'y nagdala sa, sa una sa imo ha?
Namoxing pa ko. Si Guardo mo ito nagay sa ako sa una.
Guardo diri taga Cantilan?
Hmm. Pepe Gordo.
Ah, ah, si Pipi Guardo.
Na tigbak naman siya. Adala sa ko na. Binuangan ako.
Ah, gikuan na ka, gi, kumbaga gipangimuslan.
Hmm.
Mo gani no kay kung grabe din nimo kasikat sa una kay pero nana nana ni nga balay.
Na, grabe. Ya pa. Ya pa ini.
Yapon yung bayay.
Asa pa maka nagpuyo sa una?
Saan ako sa Cantilan.
Ah, sa Cantilan. Murag na ka.
Tapos, pag ko ng Cantilan, tagdayeg niya sa Cebu.
Hmm.
Pag di na niya sa Cebu dito, sugod ako ng three round, hangtod, pirmamente daog. Pagka four rounds, duha gyapon, kaduha, katuyo, duha gyapon, nag six round, hangtod ang eight, diretso ten.
Ah, kanituod nga video gimuan ra nako ni si Kuya og video kay sige manggugog agi-agi diri sa ila paingon sa balay mao nang naluoy pug ko, pero dili pug ko kayo makahatag pud sa og sakto kay sa mga sa manginabuhi ra man pud ta.
Na.
So kani gianihan ra nako si Kuya kay gimuan nako siya video ug basig na po'y makapansin sa iya ba nga mutabang pud sa iya sa iyang kahimtang karon, sa iyang balay unsay porma unsa tagilid na ni iyang mga kusina ba.
Ako si sikat.
Gimuan ra nako ni siya kay basig naay makakita og mo P M sa ko ang uh, ana pwede pod mo anhi diri sa ilaha, pwede ta mo ubanan. So mao ning gistorya nako si Kuya sabot sa imong kahimtang kahimtang niya.
Sus. Ako kung karaja tao trabaho na ako sa una. Boxer, hindi na lang sa Thailand, Korea, Japan, Tokyo. Ay, ay. Hangtod ang kono.
Yo perminti ka daog ana, perminti ka daog.
Oo. Ngay nganin na.
Dili pud katagaan day kanang pagkadaog nimo, di katagaan pagboxing nimo.
Um, ah, si, sino na, sino na. Tagaan ang kanang iskalibo.
Oh, grabe.
Amurat iskalibo.
Iskalibo sa pila ka awayan nimo og boxing.
Na.
Si Rocky Marshall
Hmm. Rocky Marshall.
ang pangalan nimo, two thousand unsa to na tuig?
Pag sugod na ko, ninety-nine, ninety-nine,
two thousand
ninety, ninety, uh, nineteen ninety-eight.
nineteen ninety-eight ka nagsugod.
Mm. Mm.
Mm. Pila na imong edad karon?
Kuman, singkwenta y otso na ko.
singkwenta y otso. Unsay imong middle name gani ya?
Sa ako kan,
Yung apil, uh, kumbaga apelyido Rocky Marshall man no?
Rocky Marshall.
Mm, Rocky Marshall. So wala day ka diri mga igagaw o mga kuan.
Na, ito, kan, dito na.
Pa kaning silingan ninyo mo'y kuan ninyo.
Na. Tuma sila din murag yay, yay ayo, murag yay may kuan.
Unsa man ang imong kuan igsuon nimo igagaw?
Igsuon na ako ito sa Luzon.
Kaning kaning nga balay.
Ito anak ra niya.
Ah, anak niya. Ang igsuon gyud nimo katong didto sa atbang, manabalay katong nay mangga.
Ah, yan na. Oh. Hmm.
Mm.
Ay, may ayo gyapon. Hindi na ito
Di ba kay bisag kuan, bisag di kay tagaan ka og kuan kaning bisag panud-an lang, bisag bugas, ana.
Na, ya ako.
Kay wala day siya maluoy sa imong kahimtang karon.
Na, ay,
Ha?
Ya gazod daw ako ra gyud to biha. Sa tanang gazod ako ra pinakabiha gud sa kuan amo.
So grabe no, makaya day ang mga igagaw niya iyang igsuon nga pasagdan nila siya diri aba. Ingana ang binantahaan ba?
Biniha man ko permanente.
Ingana no? Binantahaan siya.
Biniha,
Ha?
biniha, biniyaan.
Hindi biniyaan.
Biniha, biniyaan.
Ah, biniha. Mm.
Biniha, biniyaan.
Grabe no. Makaya day kamo mga magsuon kung nakita mo ani nga sitwasyon ni kuya. Na day magsuon na pasagdan ra niya bisag ingani nga ang sitwasyon niya ug walay
Ano na lisod punto ka sa dulo.
sukad pa gud sa una.
Na ah, sa kuan pa ko an mapay kwarta na ako ah, ah, sige na
Unsa ka nga tuig diri? Ah, gitagaan mo siya pirmi sa una napakay kwarta.
hmm na na si permi hangtod na iyan ako di alam hangtod man ya murag alam sa bote na asang ganon pati to sa bata murag kunan ba ko lockdown ba ko no may lawa pag lockdown ako
Hmm. I- i-lockdown ka niya. Grabe pod bisag bisag
lisod do sige lang atra atras lang ako
grabe pod nga mo lockdown pod. Kay unsa day mong kuan day sala day sa ilaha nganong inganaon man ka.
nalain sila kay gusto nila na sila ma masulod.
Gusto nila ilang masunod.
Hmm.
So kibali ikaw ang musunod jud sa ilaha bisag mga anak nila ikaw musunod.
Hmm. Andiron ang pandir
Andiron ra ka.
na di mako sa ako andir andiron na ako ni ba tapos andir andiron ako
Mao pod.
lain kayo
Dapat di pod sila mag-ingana no.
na lain sila
So tana no kung nakakita mo ani nga video nga among gisgutan ni kuya.
pa pasagdan
So kung ganahan lang mo na ihatag or gusto mo tabang, dili man pod mi mamugos ang ako lang gimuan ra nako si kuya. Kay basig naay makapansin og naay utok og kasing-kasing diha nga maka makadonate sa iyaha ba. So na ako diri sa ilaha, mao ni akong tuyo. Nakaanhin ako diri sa una sa ilaha pero Dili po ko makabalik diri og dali-dali sa sa ilaha kay naa malagi ko'y trabaho nya. Aning kamot pod. So mao ni karon ko nakabalik sa iyaha. So gistorya na ako siya pa, parte sa iyang kahimtang karon kay labi na silang sa iyang bayay diri.
Lisod lisod. Kumana.
Kaayo.
Punto kali siguro na ako man. Tay.
Pero sige lang ya kay basig na po'y maluoy ba nga mukuan sa imuha, sa imong kalisod ako nakita man gyud nako sa imong kahimtang sa pagbalik-balik nako diri kag-agi diri sa inyo ha.
Ah.
So murag ako rin siguro nakapansin diri sa imuha ba.
Ana, okra.
Ha?
Okra. Basta sa ako. Maningkamot lang ako. Sa ako galingon. Masibon sa galing.
So mao ra to ya. So po mobalik ra ko kung sa update.